Yun guys, sira na ang ating motor. Tinanggal natin sa washing machine guys. So para malaman natin kung sira na talaga guys, syempre check natin, i-test natin to guys. Tester natin guys. So ito yung diagram niya guys. Makikita nyo, ayan. Blue yung common, tapos orange at saka yellow yung sa capacitor. Okay. So check natin to guys kung ayos pa ba. Actually, ang hirap mag-check nito. Ayan, lagay lang natin sa 200k ohms guys. Ayan guys, oh. So guys, sa pag-check nito, kailangan lang ilagay natin yung isang probe, test probe guys sa ano, common. Ito yung common blue. So, lagay natin dito guys. Tapos yung isa guys, sa isang wire. Tingnan natin kung may reading guys. Okay, walang reading guys, oh. Walang reading. Lipat natin sa kabila. Yan guys, oh, may reading. May reading yung kabila. Sulat natin. Guys, sulat natin 100. Saka hindi siya nag-i-stay yung reading niya guys, paiba-iba oh. Palyado na talaga to. So 113. Lagyan natin 113 guys. 113 or 14, 114. Blue at saka tingnan mo guys, oh, nagbabago-bago. Ibig sabihin may problema na yung motor natin. Okay. Yellow, blue. 117, pataas na ng pataas guys. Okay. Oh, try ulit natin dito sa orange guys kung may reading. Yan. Wala talaga. Wala. Okay. Dito naman orange at saka yellow. Oh, wala rin. Guys, wala ring reading. Diba? Ayan guys, sira na to. Sira na yung motor natin, oh. Walang resistance. Walang resistance.